I-try din namo ang trending karon nga magluto ta sa adlaw. Kay perti jud kainit sa adlaw karon. So magkuha ta karahay, then ang atuan ibutang diri para atuang ibulad sa init. So atuan ni ibulad mga 5 minutes, then balik ta diri tan-aw, i-check nato og init ba jud ang karahay. Tura, guys. Astang inita sa panahon, syaro lagi dili nimo init ang karahay. So, atong paabuton nga mo init jud. So mag-timer ta karon para makasure jud ta nga moinit jud ang karahay. So mao ni among timer. 5 minutes. I-play na nato siya. So magpaabot ta na mahuman ang time. 3 minutes left na lang. Tanawa na to tong karahay. Tura atong karahay. Try na to, init-init na ba jud ni. Init-init, hello, init no.
Init siya.
Init na siya do. So, gamay na lang kulang. Paabot sa ta. Gisa. So, karon guys, humana na to ang oras. Butangan na nato ni siya mantika. Pabuto na nato ni siya. Mamuinit og balik. So, painito na to ang mantika. So, dali na, tanawan na nato ni siya. Unta, tinuod ni ha? Kay viral ba kayo ni? Kasi mga usik-usik niya ang mga itlog. Sayang po, di ba? So, wala ko siya nainit. Paabot-aboton sa nato. Na, ato na ning luto ng itlog. Pero, murag tanaw na ko, di jud ni siya maluto kay wala man ni bukal atong mantika. So, dali na. Wa na jud siya naluto. Di jud siya tinuod. Kay bisa pa kung sao mo bulad og init, di jud siya maluto. Di ina ra ni sig bulad pila ka oras. Muinit ang karahay pero dili jud siya maluto. Muinit lang jud. Kay wala man ni naluto, ato na lang ning ibalik og luto. Iluto na to sa butin. Kay para makasure jud ta nga maluto jud atong itlog kay gisayang-sayang ra no. Mahal pud biyang itlog. So, dali dali maluto ta. Mao jud ang tinuod nga makaluto jud og itlog. Dili kay katong init-init ninyo diha ah.
Wow.
So, mao na na siya ang among video karong adlaw. So, bye.